Magandang hapon po sa ating lahat. Ang opinion ko po dyan tungkol sa mga poso-negro ay isang pasanin na naman ng mga aming mga kabarangay kung paano sila makapagpapasipsip ng kanilang mga poso-negro after 5 years. Kasi ang paliwanag po sa amin ng Menro, papatong daw sa bill ng tubig. Eh paano kung walang metro ang isang bahay? Saan po nila, paano ang magiging kanilang gagawin? Meron naman din po sila isang paliwanag na por tank, por tangke o por kung mapupuno nila yung isang tangke, kahit ilang bahay sila, halimbawa kung nagkakahalaga ng 6,000 isang tangke o isang tanker, eh yun ang pagpaparti-partihan nila. Ang isa kong tanong, paano kung dumating na talaga yung 5 years at kailangan ng sipsipin yung tangke? Eh ito naman mga aking mga kabarangay, eh wala naman din kakayanan magbayad ng halaga na yon. Paano ang gagawin ng kabarangay? Dumarating nga po sa punto na meron pa nga sa kuryente, halimbawa sa kuryente, napuputulan ng kuryente, napuputulan ng tubig, tapos papatong na naman itong ganitong bayarin na naman. Anong solusyon ang gagawin natin? Kaya siguro hinihiling ko, pag-aralan munang mabuti ng mga kinaukulan kung aakma ba sa barangay na katulad na maliliit na barangay na walang kakayanan naman yung iba naming kabarangay na magbayad. Yun lang po siguro yung aking kwan, kasi isa na rin akong nung magpaliwanag yung Menro dito, yan na nga po yung aking katanungan. Kasi katulad ko po, nag-iisa ko sa bahay. Eh, ang pag-uwi lang nga ng mga pamilya ng mga anak ko, Pasko't bagong taon lang. Eh sa tingin nyo ba, kaya niya kong punuin yung poso-negro ko ng 5 taon ay nag-iisa ko sa bahay? Eh, kahit ko konti masipsip nila, ang babayaran ko ganun din. Kaya isang pabigat at isang pasanin po yan na isang pangkaraniwang namamarangay. Yun lang po siguro at siguro dapat talaga pag-aralan muna uli ng mga kinaukulan natin yung hindi naman makakabigat na sa mga kabarangay ko. Yun lang po siguro at maraming salamat sa inyo lahat.